Entrance na yung mga guys. So itong gateway entrance mga guys. So ito po yung
Ano kayo, Pasig? Parang may trabaho. Kaya ba ito no? Parang sa desisyon ng ng kuryente. Oo, sobra. Siyempre yung nilagay nilang kuryente matamis sa'yo. Tapos asukal pa. Eh sa'yo wala eh.
Okay, magandang magandang hapon mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito tayo sa uh, Farmers Plaza, no? So nandito sa mga bilihan ng mga relo at yung mga uh, mga gold ng mga kwintas.
Okay.
So shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin mga guys. So nandito napakaraming mga uh, mga relo.
Ayan.
So mga legit na mga relo at mga kwintas dito mga guys. So pa-update price tayo rito. So shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin lalo natin, no? So lalo lalo na po sa mga O F W from Canada, no? So sa mga sa mga subscriber natin from Leyte, shoutout po nga sa lahat mga subscriber na from Davao, shoutout po sa lahat mga O F W. So mga samahan nyo ako mga guys, so nandito na tayo para update natin mga iba't ibang mga paninda dito sa tour na to, kung anong pwede natin na mabilat sa mga about ng mga subscriber natin, mga viewers natin, no?
We will be more
Sa mga about mga relo dito, sa mga hindi lang relo ang mayroon sila rito mga guys, samahan nyo ako mga guys.
our celebration. Okay, so
So let's go. Ayun mga guys, so nandito to sa area kung saan po yung tour na to dito mga guys. So, ang dami mga pagpipilian mga guys. So hindi lang mayroon sila rito. So mayroon sila mga silver dito mga guys. So mayroon din sa mga about ng mga relo dito at marami kang pagpipilian dito sa uh, store na to dito sa uh, Farmers Plaza to mga guys. So maraming dito mga Casio, so mga automatic, so mga guys, mga anong mayroon po hindi natin mabil dito sa loob ng dito sa Farmers Plaza ba mga guys. So di, hindi lang mga relo mayroon sila mga guys. So nandun sa loob sa maraming dami pang makikita natin at mayroon din natin mabil dyan, no? So hindi lang mga relo ang mayroon sila rito. So mayroon din man din sila ng mga kwintas dito mga guys, mga gold plate, gold. So ito, so yan, ano, papakita muna natin, no, sa mga about ng mga gold dito ng mga kwintas, mga bracelet sila kung mayroon sila rito. Hindi lang sila may mga uh, relong mayroon dito mga guys. So doon napakadami dito mga guys. So we-wave muna tayo mga guys, papasukin natin sa loob kung ano pang pwede natin makita sa inyo bago tayo mag-update sa mga mga presyuhan dito, no. So dito yan mga guys, so napakaluwang ditong store to no mga guys, so mga about ng mga relo dito mayroon sila rito mga guys. So dito lang sa area na to mga guys, sa mga farmers pa sa ano. So yan mga about ng mga relo dito, mayroon ng mga Seiko five, so automatic siya mga guys, mga dito. So mayroon ng mga quartz din din, mayroon din sila. So about ng mga, mga Casio, mayroon din siya mga guys. So, yan. So hindi lang po mga relo ang mayroon sila rito mga guys, yan, ang dami. Ang dami pwede nyo magpagpilian dito sa mga legit na mga relo, mayroon silang Casio rito. So yan mga guys, yung kadami. So napakadaming mga ano diyan, mga kwintas. So dito update price natin kung anong may, pwede natin maipapakita sa mga viewers natin. For example, doon babalikan natin itong mga ano mga guys, sa mga sa ano sa mga relo muna tayo, no. Balik tayo doon. So ikot tayo, no. So about ng mga relo rito, mayroon sila rito mga guys. Yeah. So medyo may kaingayan to mga guys. So mayroon tayo rito sa babalikan natin sa labas na kung ano pwede. So dito tayo sa mga Casio, mga guys, mga automatic. So mga for example yung mga so about ng mga ano ganyan, no, yun. Yung Casio mga guys, automatic. So uh, may mayroong mga quartz din siya. So automatic halo-halo. So yung ay, yung green dial mga guys, so yun mga katulad yung green dial, so eleven ah uh, twenty-three thousand eighty-four. Ayan. So mayroon naman siyang ano twenty-seven thousand eighty-four mga guys, yung black dial, no. Yan sa mga about ng Casio. So medyo may kaingayan. So hindi natin magtatagal dito sa about ng yung katulad dito dito mga guys. So ayan. Yan mayroon diyan sa mga cell ano sa ano stainless na may gold plated sa mga ibabaw mga guys. For example, yung mga guys na ang presyo niyan ah uh, twelve thousand two hundred ninety-nine, mga ganun, ano, yung gold plated yan mga ganyan. So automatic na mga Seiko five, so about mga ano ah uh, thirteen thousand five hundred yan mga guys, mga ganito na Seiko five na ano stainless. So medyo may kaingayan to, pasok tayo ito sa loob mga guys. So doon, doon hindi lang sa mga ah, sil, ah, mga relo dito mayroon sila rito sa mga gold plated, yung mga automatic rin sa mga guys yan. Yan katulad niyan. So dapat tayo doon pupunta sa mga alahas tayo mga guys, ano pwede pa natin ma-avail sa mga about ni dito, napakadami mga ano katulad niya ito, Valentino mga guys, napakadami. Yan.
Cut mo na lang si Eileen, padala mo yung baril para.
So dito mga guys, pwede natin ma-avail sa mga about ng mga kwintas, pero sa, uh, sa mga hikaw mga guys, oh. Dito, dami mo pwedeng pag uh, ano mga guys, yung mga ganyan mga kwintas mga guys, ano. Yan. Uh, so maitanong natin kung anong anong gold to, sang mga gold to mga guys, yan. Ma'am, anong mga gold to, ma'am? Anong gold to?
O, di go.
Ah, Saudi gold to mga daw mga guys, yung katulad yung mga sing-sing mga guys, yung, yung about mga sing-sing natin, mayroon sila diyan mga guys. Dami mga pagpipilian dito sa mga uh, wedding ring, uh, Saudi gold. So mayroon sa seven thousand nine hundred, yun yun, seven thousand nine hundred ninety-nine. So mayroon naman to, so pares sa mga wedding ring, no. Yan. Yan about mayroong ano siya, iba't ibang mga mga hikaw, mayroon siya mga halagang presyo ng hikaw mga guys, mga ano siya three thousand four hundred ninety-nine po mga guys yan.
Yan. Yan, mayroon pa rito sa mga about ng mga relo dito. Ang dami mo bang pagpipilian talaga mga guys yan. Ang about ng mga relo rito, napaka-super talaga. Yan, so dito tayo sa mga ano natin mga guys, no? Sa mga twenty, ano, Saudi gold na twenty-one K. twenty-one K mga guys, mga about ng mga sing-sing, no? Yan. So, ang presyuhan yan, hindi ko makita.
Yung ganito mo, ate, magkano? Yung nakita? Ito malaki.
So, hindi natin masyado makita masyado ang magano mapa-assess no, mamaya. May tanong natin kasi mayroon pang customer, no? Yan.
Yung sumunod. Ayan. Ah, twenty-nine.
Yan.
Patingin niya. Yung ten K.
Stop dito. Ang laki mga guys. Oh.
Laki ba yung
Yan.
Ano?
Dito tayo mga guys. May.
Card na
Yan. So, yan mga ano dito mga guys.
Hindi po lang dito.
Yung mga presyo ano. Yan sa mga guys, yung mga ganun mga presyo mga guys. Oh.
Oo, pangatlo na siya.
So, mayroon sa mga itong mga kwintas mga guys.
Namali pa nga ako kasi
So, mayroon tayong mga ano, ah, three thousand eight hundred. May ano to?
Ay, ang taas. Oo, dyan lang.
May eight thousand nine hundred ninety-nine.
Pwede ba dito? Hindi. Diyan talaga bukas yan.
Iba't ibang ano. Yan.
Gilid? Dito po. Gigilid yan. Pag
So, iba't ibang mga presyohan ito mga guys, yung mga ganyan din mga ano. May seventeen thousand, sixteen thousand. So, may thirteen thousand eight hundred, may sixteen thousand eight hundred, may seven thousand eight hundred. So, iba't ibang mga ano kwintas yung mga ganyan necklace na. Ayan. Sa mga ano naman, mga necklace or
Maganda ba yan? O yung bilog?
ayan. Ang dami pagpipilian ito mga guys.
Bilog, ma'am, na paano? Kasi yung bilog talaga, hindi pwede dito. Kasi parang meron siyang isang bilog na. Oo, yung panutsa. Pero okay po ba yan? Compare doon?
So, dapat naman tayo dito sa mga about ng mga ganitong katulad nito mga isa. Uh, nineteen thousand eight hundred mga guys, mga ganitong ano to. Ay, ganda ng hapon po. Ayan po. Update price lang po, sir. Uh, well, so, wala na, patay. So, mga kahit ano mga relo, sir? Sa mga relo, okay lang din.
Hindi kami pumapayag na mag-video recording dito.
Oh, sige, buburahin ko na lang. Sige po. Doon sa kabas, hindi pa napagtuloy sa mga about ng mga relo, no? Yun, naka